Hello mga guys! Mag-vlog na punta karon November thirteen, petsa trese sa Nobyembre, Miyerkules nga adlaw karon. Ang ato vlog, magpakaon ko sa ako mga iro. Ni ang ako mga iro oh. Ayan. Si Rotsin ug si Bakikik. Ato nang pakanon, hatdan ako pagkaon ngadto sa ila payag. Pagkahuman sila po dito sa loyo, nining koral si Batoytoy ug si Teddy Bear. Mga guys, unya pagkahuman natog pakaon sa ilaha, magkuha kog upo. Kay upo dito. Yan, upo dito mga guys, upat na kabuok ako nang harbison karon no. Oh, ha, ako i-close up ha. Yan. Oh, ayan oh, mga upo oh. Okay. Ka dito upat ka buok pero kana rang usa nga dako mo ato kuhaon karon no. Yan. Oh, ato ibalik. Ayan. Ni ata karon diri sa akong backyard sa balay. Oh, niya akong balay oh. Ayan. Oh, kini ang ako backyard diri. Niya sa likod sa backyard no. Okay, hatot sila tagaag pagkaon si Teddy Bear to sa likod ng sin o si Teddy Bear o si Batoytoy. Ang unahon natog pakaon karon kini si Rotsin ug si Bakikik. Ang ilang pagkaon naka-ready na di diha sa freezer. Okay, mao ning ilang sudlanan sa pagkaon. Kining duha ka freezer na na. Perting na ilang pagkaon oh, ni di na mo arang sa duha ka freezer. Niya na sa gawas ang uban. Oh, kini oh, naggahi pa kayo kay gikan sa freezer mga kuan ni siya. Mga pork chop, uh, kana sa baboy bitaw. Ang baboy kan lahi diri ang pork chop sa baboy, kuhaon nila ang ang tambok ug ang panit, unod na lang ni ug bukog nga gitaputan no. Ayan. Oh, niya diri sa usa ka freezer nga bag-o, naka-ready ang ilang pagkaon, no? Ang ilang pagkaon mao ni karon ang ilang recipe. Ham, mao ni siya ham oh, gahi-gahi pa, nag-ice-ice pa. Kay niya sa freezer. Dayon kini pork chop. Yan, baboy nga wa nay panit og tambok, unod na lang og bukog. Pork chop, dayon kining meatloaf. Baka ni, baka. Hmm, dayon kini turkey ni. Oh, turkey. Dayon ni ay paas mga manok. Yan, nag-ice-ice pa ni gahi. Mao man ila paborito kining gahi pa ba kay uh, ila man na ub-ubon. Nag-ice-ice pa, presko. Yan, nya kini ug yapon ila ni dito sa likod ni Batoytoy ug ni kuan Teddy Bear. Oh, pork chop, ah, mo ni siya ang ham. Dayon pork chop. Yan. Mga pork chop ni no.
Dayon paa gyapon sa manok. Naa pod sila kanang turkey. Dayon kini ang ah, beef, ah, meatloaf, ah, meatloaf. Ah, mo nang recipe. Unahon nato sa paghatod kining kang ilaha ni Tide, ilaha ni Rutsin ug ni Bakikik. Okay. Ihatod nato didto sa ilang payag, mga guys. Okay, mga guys, no. Ihatod na nato ang ilang pagkaon ngadto sa may ilang hang payag. Wow. Okay mga guys, niya na ta dire sa ilang payag sa akong mga iro si Bakikik ug si Rutsin. Serve na nato sa kaon. Ayan oh. Ah, uh, to na, kaon na, unahon na yan nila kit-kit ka ng ham. Mo na paborito ni akong mga iro. Na si Bakikik ug si Rutsin. Ayan, tanawa oh. Tangag dayon niyang usa ka hiwa nga ham. Oh, tara. Oh, yan. Aw, ang kuan day iyang gitangag una. Pork chop, paborito sa nila pork chop kay ah, baboy man gyapon na. Oh, baboy, ana. Ayan. Oh. Tuan na ta, layo na ta diri sa ako balay. Ah, tara akong balay oh. Ayan. Ah, niya na ta diri sa payag sa kuan. Nya dayon ang ato na sad tagaag pagkaon sila na sad si Batoytoy ug si Teddy Bear. Tuan dito sa pikas bahin, no? Okay. Sila sila na sad si Teddy Bear ug si Batoytoy atong dalhan og pagkaon. Wow. Okay mga guys. Ato na pong ihatdan sila si Batoytoy ug si Teddy Bear og pagkaon, no? Okay. Uh, diha sa likod anang scene. Diha dito, doon na dito. Sila si kuan to nay pagkaon sila dito si Rutsin ug si Bakikik. Karon ato na pod hatdan sila si Batoytoy. Uh, niya naman ang ilang pagkaon, oh, naka-ready naman eh. Ayan oh. Uh, sila na sa atong hatdan, oh. Uh, guys, wadto na ta sa loyo sa ila lugar ni Batoytoy og ni Teddy Bear. Wow. Okay mga guys, na ta sa lugar nila ni Batoytoy og ni Teddy Bear. I-serve na nato ang pagkaon. Oh, nangag na sila sila pagkaon oh. Okay. Ayan si Teddy Bear ug si Batoytoy. Okay. Ah, niya na ta dire. Oh, to na ako balay oh, layo na. Ayan. Niya na ta dire sa igbaw sa pwesto nila ni Batoytoy og ni Teddy Bear.
Ayan na si Batoytoy. Tangag na sa pagkaon. Ayan, hasta si Teddy Bear. Tangag dayon siya. Uh, ang pila pagkaon didto ni kuan, Rotsin ug ni Bakikik, mao ra gyapon. Ayan ay ham. Ham ug ha, ah, ah, pork chop, meatloaf, paas manok, fried chicken ug kana ang turkey. Mao na ila recipe karon. Ayan si Batoytoy, biya tutnaw kung sa giuna. Ah, giuna niya ang paas manok ug kuan kaon fried chicken. Ah, okay. Oh, mao ni dire kay niya ta sa kilid sa lasang para ang ilaga kung di sila makahurot ana ang ila pagkaon nga akong girasyon karon, ang ilaga mo'y maghurot ana. Anya dili na sila muduol dito sa balay kay layo naman balay. Oh, para man dito. Na dinhi na nako sila gipakaon pirmi sa kilid sa kural nga sa likod ang lasang. Ah, naman diyan namo yung ilaga lasang. Ah, ayan, banat na sila kaon. Okay, mga guys. Karon ang sunod natong buhaton, ang sunod natong buhaton mag-vlog na pud ta. Isumpay nato sa to vlog ang pagkuha sa upo. Kay human naman kog vlog nila sa ila pagkaon, no? Okay. Moadto na ta sa balay para magkuha sa uh, magpupo sa upo. Wow. Okay mga guys. Diyan na ta sa ako likod sa balay. Ato nang sugdan pag-harvest ang upo. So, mga guys, human ako ako mission pagpakaon sa akong mga iro, no? Karon uh, magkuha na ta sa upo. Oh, tara dito ay. Ayan, human na ako mission pagpakaon sa mga iro nako. Oh, ayan, niya na ta diri sa likod sa akong balay. Ayan, no. Okay. Karon ang ato ang isunod sa pag-vlog kay human naman tag mission pagpakaon sa akong mga iro, magkuha ta adtong upo. Ako nang dughiton ay akong giandam nga kahoy nga anang kahoy ba nga ako gibutangan og kutsilyo sa tumoy ako gihigot. Oo, kini oh. Yan. Oh, kini nga kahoy. Naa na siya kutsilyo didto gihigot nako. Kay tuwa man sa igbaw ng kuan, oh, taas man kay ng upo. Ato nang gulgulon, musaka ko diya sa hagdan. Mga guys, no? Okay. Sugdan na nato. Sugdan na nato pagsaka. Okay. Wow. Okay mga guys. Ako nang dughiton ng ok. Mga guys, no? Ito na, nakaandam na tong kutsilyo nako dito para pagkuan gulgul sa upo. Adto na ko. Ayan. Anang dughiton karon.
Guys, nakuha na. <laughs> Nabali oh. Kanay pagkahog sa yuta. Nabali <laughs> ang upo. Oh, ayan oh. Nabali kay ako ra man gidughit man ako masaw. Ayan, pero di bali kay gutayon man ni. Ato ni rong gulayon sugal sabukan subakan ko ni og isda nga salmon. Ah, lami na ni. Okay. Bye na mga guys. Kay natapos vlog. Dinhi na lang kutob. Daghan salamat sa inyong pagtan-aw. Okay. Bye-bye.